Hello guys! Good morning! Alam niyo ba kung nasan ako? Nandito ako sa SMX para mag-attend ng pang-11 celebration talaga ng IGF. So ito yung pang second time ko na pag-attend. So nakaka-excite na pumasok kaya without further ado, let's go! Dapat tayo dito kay Ma'am Roxy Jimenez ng Tarlac.
Opo, yan po yung broodcock.
Magkano siya?
35 po, madam.
35.
Broodcock.
Sir, anong mga dala ninyo pong manok ngayon? Ano pong mga lahing dala nyo ngayon?
Ano yan, chef, madam? Mga 5K tsaka Golden Boy lang po. Ito, may isa tayong Gilmore, madam.
5K tsaka Golden Boy. Tapos isa yung Gilmore na dala ninyo.
Opo. Yes, madam.
Ito lang siya, no?
Opo, ito lang po. Halos 5K na lang po.
Tingnan ko, boss. So, ang dala nila Ma'am Roxy ay halos 5K at saka yung kanilang nag-iisang dala ay yung, ito, oh, Gilmore nila. Sir, ano pong price range nila?
Yung broodcock po, madam, 35. Yung battle, 30.
Okay. So, ayun yung price. Yung butter is 30, yung broodcock is 35. As usual, busy ang kanilang booth. Ayun, may nakabili na. May ibabox na silang manok. 5K ang kanilang dala.
Hindi, pwede ba
5K, Golden Boy ang kanilang dala.
Kano to dito? Ha? 35. Pure to, pure. Pure to, o crossing. Oh, full stack na no? Kak na ta?
Magkano dito, boss?
Pre, magkano na kay?
Ha? 15. Okay, 15 naman siya. Ito ay 15,000. Yung kanilang pearl.
Si Ma'am Roxy busy sa kanyang pakikipag-transactions pa. May mga bumili na, ayan na oh. Boss, magkano kuha nyo? Wala pa?
Pero syempre, ikaw meron.
Tinatawaran sila ng kanilang followers. Si Ma'am Roxy. Game naman si Ma'am Roxy, game. Ayun, nabigay din.
Sale po tayo, everyone!
Pagkatapos natin makipagkulitan kay Ma'am Roxy, dito tayo kay Sir Idol, John John P.
Balik po kayo bukas sa Ma'am Sir, ah. Baka kayo po yung mabunot bukas.
Andito siya.
Yes!
Hands-on, as usual, sa mga kanyang mga friends na bumibili ng manok.
Opening sale po tayo ngayong araw, everyone. We are still on our opening sale para po sa ating mga bisita. Opening sale po tayo, sir. Dito po tayo habang meron pa po. Discounted po lahat ng mga products natin dito na hinahanap yon. Alright. Lahat po ng mga hinahanap nyong high quality, proven and tested products.
Ang mga dala-dala nilang manok, Gilmore, mayroon sila Trio, mayroon silang iba-ibang mga breeds na dala.
Nandito po lahat sa VNJ Distributors Inc. Naka-opening sale pa po tayo ngayong araw. Opening sale once again, everyone.
So, tanongin natin dito sa loob.
Ayun, nakadala sila ng maraming manok kay Sir Junjun Ke.
Opening sale tayo, sir, habang discounted pa po lahat ng mga products.
Yes, tama yan, partner.
Ganda ng mga manok niya.
Opening sale, sir, discounted po yan ah. Ngayong araw lang po yan, sir. Ayan. Discounted po lahat ng products natin kahit pagkumparahin niyo po po yan. All our products are discounted in our opening sale, everyone. Only here in VMJ Distributors Inc.
Ayan mga sir, no, hanap pang kondisyon, pang breeding. Ayan sir, coccidiosis ang ginagamot na, diarrhea, naipot ng puti, naipot ng dugo.
Ang ganda.
Opening sale pa po tayo, ma'am, sir. Habang discounted pa po, free raffle ticket.
Guys, bali yung kanilang presyohan is mayroong 14,000 tapos 35,000 naman nun.
Lahat po ng mga kailangan nyo dyan, sir, discounted po dito lang po sa VMJ Distributors.
Yun ang kanilang mga price range.
Ano pong kailangan nyo, sir?
Dito.
Discounted po lahat po ng products natin, sir. Ngayong araw lang po, pinapaubos na lang po namin.
Dito naman ay 5,000. Ano sila?
Discounted po lahat ng mga products natin here in VMJ.
Ano sila?
Pa-assist naman po si sir sa mga staffs po natin. Ano pong kailangan niyo, sir?
Okay, ito ay mga dome sila na pullet.
Ayan, itong box. Ayan.
So, 5,000 pesos. Thank you. Thank you.
Congratulations.
Asan, bakit ako nahilig sa manok?
Hello po! Maraming salamat
Siya yun, siya yun.